Matapos ang karanasang iyon, naniniwala si Lin Moyu na ang lakas ng paniniwala ay maaaring lumikha ng mga himala. Mas lalo pang naniniwala si Lin Moyu na kung isang araw ay maaalis niya ang laso ng pagkabulok, maaari kayang makabalik ang mga ekspertong ng lahi ng tao na may walang kamatayang paniniwala. Walang kamatayang paniniwala, mahinang bulong ni Lin Moyu sa kanyang sarili. Sa sandaling ito, mayroon din siyang ganitong matinding paniniwala. Mga malalakas na agos ng enerhiya ang umaangat. Nagbago ang kulay ng langit. Isang ilusyong lupain ang lumitaw sa himpapawid, parang isang mirage. Ang lupaing ito ay napakalawak, bumabalot sa nakapalibot na lugar. Nanatili ito sa himpapawid ng mga 2 minuto bago unti-unting nanahimik. Sa mata ni Lin Moyu, ang lupaing ito ay unti-unting lumiit, at sa huli ay sumanib sa katawan ni Shi Shingen. Lumakas ang aura sa himpapawid. Isang kakaibang pangitain ang bumaba mula sa langit. Mga ilaw na may iba't ibang kulay mula sa lahat ng direksyon ang pumasok sa katawan ni Shi Shingen. Ang Earth Knight ay ang tuktok ng propsyong kabalyero, ang pinakamalakas na kabalyero, walang kapantay. Kapag nagbabago ng propesyon, tiyak nalilito ang kakaibang pangitain. Ang puso ng lupa, na parang may sariling buhay, ay naging hugis puso, naglalabas ng tibok. Bawat tibok nito, yumayanig din ang lupa. Sa huli, ang puso ng lupa at ang hiyas ng lupa ay parehong pumasok sa katawan ni Shi Shingen. Sa isang iglap, nagliwanag ng husto ang katawan ni Shi Shingen. Yumanig ang lupa. Bumaba na rin si Shi Shingen sa lupa. Naglabas ang lupa ng matitinding alon ng enerhiya. Sinabi ni Meng Anwen, ang Earth Knight ay konektado sa lakas ng lupa. Ang walang katapusang enerhiya ng lupa ay nasa ilalim ng kanyang kontrol. Hangga't nasa lupa ka, ang kanyang lakas ay hindi kailanman mauubos. 90%, 90% ng lahat ng atake laban sa kanya ay sasagupain ng lupa. Bawat atake niya ay maaaring mag-activate ng lakas ng lupa. Ang tatlong pangungusap ni Meng Anwen ay nagpaliwanag ng napakalakas na katangian ng Earth Knight. Hangga't nakatayo siya sa lupa, ang kanyang kakayahang manatili sa laban ay walang katapusan. Immune siya sa 90% ng mga pinsala. Ang kanyang mga atake ay mapapalakas ng husto ng lakas ng lupa. Ang Earth Knight ay ang paboritong anak ng lupa. Paanong hindi magiging malakas ang ganitong propesyon? May nagsabi noon na upang talunin ang isang Earth Knight, maaari lamang itong gawin sa himpapawid. Ngunit kapag kaharap ang isang Earth Knight, wala kang paraan para makalipad. Isang tunog ang umalingawngaw. Sa ilalim ng mga paa ni Shi Shingen, lumitaw ang isang liwanag na bilog pagkatapos, ang pangalawang liwanag na bilog, pangatlong liwanag na bilog, sunod-sunod na lumitaw. Sa isang iglap, sa ilalim ng mga paa ni Shi Shingen, lumitaw ang apat na liwanag na bilog, apat na kulay, pula, rosas, asul, at berde dahan-daang umiikot sa ilalim ng kanyang mga paa.
Ang mga liwanag na bilog na ito ay halos katulad ng sa Holy Light Knight, may katulad na epekto ngunit mas malakas. Kung ano ang mayroon ng Holy Light Knight, mayroon din siya. Kung ano ang wala ang Holy Light Knight, mayroon pa rin siya. Pagkalipas ng 10 minuto, dahan-daang bumaba ang buong katawan ni Shi Shingen. Huminto na rin ang pormasayon para sa pagbabago ng propesyon. Opisyal nang natapos ang proseso ng pagbabago ng propesyon. Namumugto ang mga mata ni Liang Yu, tumakbo siya sa mga bisig ni Shi Shingen, niyakap ito ng mahigpit. Pinigilan ni Shi Shingen ang kanyang pananabik, nagtagumpay ako. Malakas na tumango si Liang Yu, alam kong magagawa mo. Nag-usap sandali sina Shi Shingen at Liang Yu bago lumapit kina Meng Anwen at Bai Yiyuan. Lubos na nagpapasalamat ang nakababatang ito sa kabutihan ni Dakilang An at Dakilang Bai. Iwinasiwas ni Bai Yiyuan ang kanyang kamay, hindi mo kailangang magpasalamat sa amin. Kung gusto mong magpasalamat, pasalamatan mo si Munting Yu. Ang puso ng lupa at hiyas ng lupa ay nakuha niya. Kung hindi, wala rin kaming magagawa. Akmang magpapasalamat na si Shi Shingen kay Lin Moyu nang pigilan siya nito. Kapatid na Shi, hindi na kailangan. Kung ikaw ang nasa lugar ko, gagawin mo rin ang ginawa ko. Taimtim na sinabi ni Lin Moyu. Hindi naman taong mapagkunwari si Shi Shingen. Tumawa si Shi Shingen, kung gayon, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Kung sa hinaharap, may kailangan si kapatid na Lin, sabihin mo lang, kahit na kailangan kong umakyat sa bundok ng mga espada o bumaba sa dagat ng apoy, hindi ako kukurap. Ngumiti si Lin Moyu, kapatid na Shi, tandaan mo lang ang iyong paniniwala. Naging seryoso ang mukha ni Shi Shingen, hinding-hindi ko makakalimutan. Ngumiti si Lin Moyu, kumuha ng isang kalasag at inihagis kay Shi Shingen. Ito ang regalo ko sa iyo, pagbati sa pagiging Earth Knight mo, kapatid na Shi. Kinuha ni Shi Shingen ang kalasag, tiningnan ito. Nagulat siya, masyadong mahalaga ito. Iwinasiwas ni Lin Moyu ang kanyang kamay. Hindi mo pwedeng ibalik sa akin. Kung ayaw mo, itapon mo na lang. Hindi ito magagawa ni Shi Shingen. Ang ibinigay ni Lin Moyu ay ang pinakamagandang kalasag na natanggap niya. Mukhang mas maganda pa ito kaysa sa, mula sa Turtle Shield ginagamit ng Knight Antas, Platinum lahat ng attributes dagdag 100% karagdagang kasanayan, retract, korot, retract, hindi makagalaw sa loob ng 30 segundo. Immune sa lahat ng pinsala sa panahong ito. Pinapagaling ang lahat ng sugat. Nireset ang cooldown time ng lahat ng kasanayan maliban sa kasanayang ito. Cooldown time, 1 oras. Nakumpleto na ni Shi Shingen ang kanyang pagbabago ng propesyon. Mula ngayon, magkakaroon na ng isa pang Earth Knight ang lahi ng tao. Ang kakaibang pangitain na bumaba mula sa langit habang nagbabago ng propesyon ay tiyak na nakita ng maraming tao. Ang ganitong uri ng pangitain ay nakatala na sa kasaysayan. Sino mang nag-aral ay malalaman na ang pangitaing ito ay lumilitaw lamang kapag nagbabago ng propesyon bilang Earth Knight.
Ang balita na si Shi Xingen ay nagbago na ng propesyon at naging Earth Knight ay hindi maitatago. Sa katunayan, wala naman silang balak itago ito. Ngayon, ang Mano Society sa loob ng imperyo ay halos nalinis na. Hangga't nasa loob ng teritoryo ng imperyo si Shi Xingen, sa esensya, hindi siya mapapahamak. Gaya ng inaasahan, pagbalik ni Lin Moyu sa akademya, narinig na niya ang mga taong nag-uusap tungkol kay Shi Xingen. Pagkalipas ng maraming dekada, muling lumitaw ang isang Earth Knight sa lahi ng tao. Ito ang tuktok ng propsyong kabalyero, pinapangarap ng hindi mabilang na tao. Nakita ko sa libro na mga 130 taon na ang nakalipas, may isang Earth Knight na namuno sa hukbo at sumalakay hanggang sa pasukan ng Abyss, halos nakapasok na sa mismong mundo ng Abyss. Sayang lang at kinapos ng kaunti sa huli. Ang Earth Knight na iyon ay umabot lamang sa level 91. Kung mas mataas ng kaunti ang level niya, tiyak na makakapasok siya. Nakita ko rin ang tala tungkol sa labanang iyon. Iyon ang pagkakataon na pinakamalalim na narating ng lahi natin sa Abyss. Sana kapag umabot na sa antas Diyos ang Earth Knight, mapamunuan niya ang hukbo upang salakayin ang mundo ng Abyss. Naniniwala akong mangyayari iyan. Nag-uusap-usap ng masigla ang mga estudyante tungkol sa Earth Knight. Ang paglitaw ng Earth Knight ay nagbigay sa kanila ng bagong pag-asa. Ito ay isang makahimala at dakilang propesyon, lumikha ng napakaraming karangalan mula nang lumitaw ito. Ito rin ang naging propesyon na pinakasakit sa ulo ng Abyss Demon at ng lahi ng Dragon. Kaya naman, sa Eternal Battlefield, tuwing lilito ang Earth Vein Dungeon, gagawin ng mga demonyo ng Abyss at ng lahi ng Dragon ang lahat upang pigilan ang lahi ng tao na makuha ang puso ng lupa. Sa katotohanan, pinipigilan nila ang posibilidad na muling lumitaw ang isa pang Earth Knight sa lahi ng tao. Ngunit ngayon, sa wakas, lumitaw na ang isang Earth Knight sa lahi ng tao. Ang pagpigil ng mga demonyo ng Abyss at ng lahi ng Dragon ay ganap ng nabigo. Ang paglipol sa Mano Society kamakailan ay nagdulot ng ilang kaguluhan sa imperyo, at bumaba rin ang morale. Ngunit ang paglitaw ng Earth Knight ay parang isang pampalakas loob na ibinuhos sa imperyo ng Divine Sia. Ang sentro ng atensyon ay natuon din sa Earth Knight. Sa kabaligtaran, hindi gaanong nabanggit ang pagiging general na may dalawang bituin ni Lin Moyu. Maaaring dahil masyado ng malaki ang katanyagan ni Lin Moyu, umabot na sa sukdulan. Muling pumasok si Lin Moyu sa bulwagan ng piitan. Ngayon, malapit na siya sa level 49, kung bibilisan niya, maaaring umabot siya sa level 50 sa loob ng wala pang 2 araw. Kapag naging bihasa na siya sa mga bagong kasanayan, oras na rin para pumasok sa Eternal Battlefield.
Ang pangako kay Diyos ng Katarungan, ang transaksyon kay sinaunang Earth Dragon, lahat ay naghihintay sa kanya upang tuparin. Pati na rin ang nakaraang kabiguan laban sa sinaunang Loa Clam, hindi pa rin ito nakakalimutan ni Lin Moyu. Sa daan, lahat ay magalang na bumabati kay Lin Moyu. Masyadong malaki ang kanyang katanyagan, pati na rin ang kanyang pagkakakilanlan at katayuan. Dahil dito, nakalimutan ng lahat na isa lamang siyang bagong estudyante na wala pang isang taon sa akademya. Sa loob lamang ng isang taon, narating na niya ang tuktok na hindi mararating ng maraming tao kahit sa buong buhay nila. Pumasok sa piitan. Langhapin ang malamig na hangin mula sa piitan, talampas ng mga banal na hayop. Sino ang mag-aakala na isang hari ng demonyo ang nailibing sa loob ng piitan na ito? Nilipol ng lehiyon ng mga patay ang mga halimaw sa bawat daan, mabilis na umabot sa talampas BLG. 3. Tiningnan ni Lin Moyu ang lokasyon kung saan sila naglaban ng Flame Demon Lord, kalmadong nagsabi, sayang. Kung sa labas ito, igagawa kita ng lapida. Tutal, isa ka ring hari ng demonyo. Namatay ang Flame Demon Lord sa loob ng piitan. Hindi man lang ito karapat-dapat magkaroon ng lapida. Tunay na mapanukso, pinakamalalim na bahagi ng abis. Ang apoy ng impyerno dito ay naging matingkad na berde, halos maging itim na. Dito, may isang higanteng palasyo na lumulutang. Apoy ng impyerno ang bumabalot at nagpoprotekta dito. Ang buong palasyo ay nakalubog sa dagat ng apoy. Ang Charm Demon Lord, Dark Sky Demon Lord, Sword Demon Lord, Eight-Armed Demon Lord, at isang grupo ng iba pang katamtamang antas na hari ng demonyo na may malalakas na lahi ay nagtipon. Magalang silang nakatayo sa labas ng palasyo sa loob ng maraming araw. Walang sino mang nang-ahas na magreklamo. Maging ang Charm Demon Lord, na karaniwang mapagbiro, ay naging seryoso at nakatayo ng maayos. Tinanong ng mahina ng Dark Sky Demon Lord ang Charm Demon Lord na katabi niya, alam mo ba kung bakit tayo ipinatawag ni Kamahalan? Mahinang sumagot ang Charm Demon Lord, marahil may kinalaman ito sa mga kamakailang kilos ng lahi ng tao. Mukhang halos nalipol na ng lubusan ng Mano Society sa loob ng imperyo ng Divine Sia. Bahagyang nagulat ang Dark Sky Demon Lord, ang Mano Society, hindi ba't ikaw ang namamahala doon? Bumulong ang Charm Demon Lord, sa katotohanan, si Kamahalan ang nasa likod ng Mano Society. Ako lamang ang responsable sa pagpapakita sa publiko. Ngayon lamang nalaman ng Dark Sky Demon Lord na ang nasa likod pala ng Mano Society ay hindi ang Charm Demon Lord. Sa pagkakaalam niya, maraming eksperto sa lahi ng tao ang napasuko na ng Charm Demon Lord. Sa ilalim ng impluwensya ng kakayahang pang-aakit, ilang mga tao ang hindi namamalayang naging mga tauhan na ng Charm Demon Lord.
Kapag napasuko na, halos imposible nang makatakas, maaari lamang maging masuner ang alipin. Sa hanay ng mga taong napasuko ng Charm Demon Lord sa loob ng maraming taon, mayroon pang ilan na nasa antas Diyos. Kaya naman, hindi lamang siya humahanga sa Charm Demon Lord, kundi labis din siyang nag-iingat dito, natatakot na baka isang araw ay mahulog siya sa bitag nito. Ngunit hindi niya inaasahan na ang tunay na nasa likod ng Mano Society ay si Kamahalang Demon Emperor. Sa wakas, gumalaw na ang palasyo sa loob ng dagat ng apoy. Ang matingkad na berdeng apoy ay umangat, bumalat sa buong palasyo. Isang higanteng demonyo ang lumitaw sa loob ng apoy. Sa kanyang ulo, may isang matulis na buto, mukhang sungay ng lahi ng dragon ngunit lubos na naiiba. Ang kanyang anyo ay napakalaki, parang isang higanti. Ang mga pakpak ng demonyo sa kanyang likuran ay hindi rin maliit, kapag binuksan ng basta-basta ay maaaring lumampas sa 10 metro. Mga kaliskis ang bumabalot sa kanyang buong katawan. Bawat kaliskis ay tila may apoy na gumagalaw. Nakaupo siya sa trono ng Demon Emperor, naglalabas ng isang presyon na yumanig sa langit at lupa. Nang lumitaw siya, lahat ng demonyo dito ay yumuko, nagbigay pugay. Pagpupugay kay Kamahalang Demon Emperor. Dahan-daang iginala ng Demon Emperor ang kanyang mga mata sa mga hari ng demonyo. Sino mang hari ng demonyo na madaanan ng mga matang iyon ay nakaramdam na parang may isang matalas na espada na nakatutok sa kanilang leeg, na parang puputulan na ang kanilang mga ulo. Ang lakas ng Demon Emperor ay lumampas sa kanilang imahinasyon. Ang Demon Emperor ay karaniwang naninirahan sa palasyo ng Demon Emperor, bihira siyang lumitaw. Kahit may mga bagay na kailangang gawin, nagpapadala lamang siya ng mga utos pababa. Bihirang mangyari na tipunin niya silang lahat ng ganito. Ang malalim na boses ng Demon Emperor ay dahan-daang umalingawngaw, mabuti, kumpleto na kayo. Tungkol dito, sa panig ng lahi ng tao, may ilang mga kilos. Ang Mano Society sa loob ng imperyo ng Divine Sia ay nalipol na lahat. Charm Demon Lord, ano ang tingin mo dito? Napatigil ang Charm Demon Lord. Nanginginig ang kanyang boses, sa pagkakataong ito, sina Bai Yuan at Meng Anwen ay sabay na kumilos. Masyadong biglaan ang kilos, nag-utos na ako na magsagawa ng kontra-atake. Biglang tumawa ang Demon Emperor. Ang tunog na iyon ay nagpatindig ng balahibo sa Charm Demon Lord. Inutusan mo ang lahat ng Mano Society na magsagawa ng kontra-atake? Tumango ang Charm Demon Lord. Totoo ngang nag-utos siya ng ganoon. Malamig na nagsalita ang Demon Emperor, sa tingin mo ba, sa ilalim ng mga mata ng lahat ng ekspertong antas Diyos na level 95, sa imperyo ng Divine Sia, may epekto pa ba ang iyong kontra-atake? Mabilis na nag-isip ang Charm Demon Lord. Bigla, may napagtanto siya. Sa totoo lang, ayaw ko ring isagawa ang kontra-ataking ito. Ngunit ang Flame Demon Lord na iyon ay nanumpa na mapapatay niya si Lin Moyu, kaya gusto niyang makipagtulungan ako sa kanya.
Kaya naman, nagpadala ako ng mga tao upang tulungan ang Flame Demon Lord na makuha ang atensyon, lumikha ng pagkakataon para sa kanya. Mas naging malamig pa ang tawa ng Demon Emperor. Siya ba ang walang utak, o sa tingin mo ba, ang kamahalan ng walang utak? Ang ganitong mga salita, naniniwala ka ba mismo? Marahas na nang inig ang Charm Demon Lord, direktang lumuhad sa himpapawid, hindi nang ahas na magsalita. Sa sandaling ito, isang nakakatakot na aura ang bumagsak mula sa langit patungo sa katawan ng Charm Demon Lord.